Yan ang buhay Canada. Kain muna tayo. Kumusta ulit mga kababayan? Woohoo!
Good morning. Good morning.
Laging good morning lang tayo kahit nasaan man kayo at saka kahit gabi dyan, kahit tanghali, kahit umaga. Good morning tayo para fresh. Fresh, di ba? <laughs> Pinanood akong balita sa G M A seven, credit sa G M A seven tong video na papakita ko. Mayroon na daw tayong honesty store at saka honesty bus. Kaso, marami daw hindi nagbabayad.
No way!
<laughs> Ano ba yan?
No way!
Kung noon po may mga honesty store, ngayon meron na ring honesty bus. Yun nga lang, natuklasan na maraming pasahero pala ang hindi nagbabayad ng pasahe.
Karamihan ng mga pasahero ay mga office worker at estudyante.
Yung pang may magaganda ang forma, magaganda ang damit. Yung pang, sir, ang mga hindi nagbabayad.
Sinubukan din noon ang honesty system sa Manila Police District sa pamamagitan ng Honesty Store. Pero ilang beses itong ninakawan.
Di ba? Nakakalungkot yung may mga trabaho pa, yun pa yung mga hindi nagbabayad. Ang gaganda ng suot, maporma, pero hindi nagbabayad ng sakto. Ano ba yan?
Stop it! Stop it!
Grabe naman.
Holy moly! Come on!
Diba nakakalungkot kahit yung may mga trabaho hindi nagbabayad ng tama. Ano ba yan? Kahit yung honesty store na nasa police station, nasa police station na ninakawan pa rin. Ano ba yan? Bakit pag nasa ibang bansa tayo, pag nasa abroad tayo, honest naman tayo. Kagaya na lang nito, pakita ko yung gasolinahan na pinupuntahan ko. Talagang honest yung mga nagpupunta rito kasi hindi sila tumatakbo. Ho ho ho, ayan. Dahil kunti na lang yung gas. Gas muna tayo. Oh, sira na. Shit. Oh, <laughs> sira na. Dito sa Petro Canada, wala siyang attendant, kaya kailangan ikaw lang talaga magpa-pump. Ang price ngayon, ninety-eight point three. Kaya dito, yan yung mahirap na trabaho dito. May mga Pilipino dito na tatrabaho sa gasolinahan. Kaya mahirap yung ginagawa nila kasi nasa labas ka. Dito sa Petro Canada, wala. Ikaw lang talaga magpa-pump. Yung ibang mga gasolinahan, may mga attendant sila. Yung may nakausap ako dati, talagang medyo mahirap daw pag winter. Kasi nga yung malamig. Kahit naka-gloves ka, mahirap pa rin. Kasi pag nagtagal, pumapasok pa rin yung lamig. Ayan.
Kaya ingatan mo lang, baka diesel mailagay mo. Ayun yung kabila yung diesel. Ayun oh. Dito sa Canada, mas mahal ang diesel kaysa gasolina. So iwanan muna natin to kasi doon tayo magbabayad sa loob. Yan, pwede kang tumakbo siguro kasi wala kang magbabantay eh. <laughs> Kikita ka nga lang sa camera. Pero yan, tapos mo mag-pump, diretso ka na dito. Hello brother! Number six.
Number six.
Where's my friend there? <laughs> How much?
Uh, thirty-four forty-five. Anything else?
Ah, that's all for me today. Oh no, I, I wanna have.
Oh yeah?
Thanks, brother.
Oh, nice.
Say hi. <laughs> So dito, marami dito mga Indian saka Pilipino. Yan yung pinakamarami dito sa Winnipeg. Wala pala akong gloves. Nagutom ako, bili muna akong pagkain. Ako, ito yung binili kong manok. Yan yung sixteen. sixteen ang bili ko dyan. Marami-rami din. Ewan ko kung ilan yung nakuha ko. Eh, tapos tirahan natin ng sausawan na may sili. Buti nakabili ako ng Thai, Thai chili. Sili na nabibili ko dyan sa may Yang sa Asian store dito sa malapit. Hindi masyadong manghang. Pero ito manghang, masarap to. Tapos tirahin natin ang nakakamay. <laughs> Ha! Oh. Malinamnam mga kaibigan. <laughs> Sarap! Yan ang buhay Canada. Kain muna tayo. Halo-halo itong kinuha ko eh. Tigda dalawa kada flavor. Para matikman ko lahat.
Sarap pa kumain pag may sili. Natira kahapon. Marami itong tinapa kahapon eh. Ayan na lang, isa natira. <clears throat> Init-init pa yung manok eh. Chicken wings. Init-init pa. Sarap nito pulutan. Busog ako ah. So yun mga kabayan, maraming salamat. At sana, sana kahit nasa Pilipinas tayo, maging honest tayo kahit anong gagawin natin. Para umunlad naman tayo. Thank you!